Ha, medyo ano.
Ayan si DIWATA, oh.
Oo.
DIWATA, ano masasabi mo sa clearing kaninang umaga?
Ang saya-saya.
<laughs>
Madam, madam. DIWATA, masaya ngayon, oh.
Di- DIWATA, oh. So ayun nga guys, no, talagang game na game na game siya magpa-picture sa mga tauhan niya, ah, mga tauhan, mga customer. So hindi naman siya madamot pagdating sa pa-shout out. Game na game siya, oh. Si DIWATA. Oh, ayan guys, so after clearing masaya pa rin siya. Ayan, iba talaga dinudumog tal- Walang katapusang pagdudumog sa pa-picture, pa-shout out, pa ano, selfie. Walang katapusan. DIWATA. <laughs> DIWATA, <laughs> na-monetize na ako dahil sa'yo. <laughs> Na-monetize na yung Facebook ko. Na-monetize.
Okay, wait lang ha, wait lang.
Ayan na. Ayan. So sinilip niya ang tao dun sa kabila kung madami. So madami naman. So pansamantalang nagyoyosi si DIWATA. Nagyoyosi si DIWATA. Ang dating ang dating tambay ngayon, DIWATA. Yan. Ay, kaya bawal na pumasok. Trespassing na. <laughs> Bawal pumasok ka hindi tao dyan. Diyan lang tayo sa ating limitasyon. Walang papasok. Ayan, oh. DIWATA nagyoyosi siya, oh. Pampalipas.
Wait lang, lang ako.
Oh, tabi dyan, oh, tabi. Oh, bebelo lang si DIWATA, bebelo. Bebelo lang daw si DIWATA. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ready na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na.
Okay. Tayo.
Oh, game, game, game.
Kapoy na. Kapoy na ako, kapoy.
Ha? Ayan, game na game talaga si DIWATA, oh. Game na game si DIWATA. Dinudumog. Dinudumog siya. Selfie, puro selfie, pa-picture. Selfie, pa-picture.
Oh. Oh, Pares Overload daw, Pares Overload doon banda. Oh. Kanya naman ha.
Oh, meron ako. Sorry.
Don Bars. Mm, may bagong damit yung logo niya. Panibagong sponsor na naman. Ayan, oh, Diwata. Talagang dinudumog. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun, papunta na sa C R. Si Diwata oh. Papasok sa, sa kanyang kitchen. Ito yung kanyang kitchen. Yan, oh, diba? Ito ang kanyang mga menu: barbecue, chicken pares, skin inasal, buto-buto. Oh, ha? At yung sikat na payong. Ang napakalaking payong. At ang kanyang mini mart.